Dapat magbago sila eh. Walang mangyayari sa kinabukasan nila eh. Huwag lang tularan yung nakaraan namin eh. Di ba?
Opo.
Kasi mapapala lang pagdating doon. Makasaway lang sila sa puwet. Iiyak lang sila. Di ba?
Opo.
Kaya tigilan nila hanggat maaga. Yun lang pa.
Lolo, dito ba marami bang nagra-riot?
Diyan sa tulay, mga nagnanakaw, pagkatapos binabato nila, nilarayot. Yung mga motor, ninakawan pa yung motor nila.
<laughs> Ay, hindi to, no?
<laughs> Natagdaanan, ninakawan pa.
Oo, oo.
Mga walang iya talaga. Pag dadayo uli dyan, sabihin ko.
Hmm.
Eh, minsan ngayon, malayo na sila, wala na eh. Tahimik na eh. Magmula nung ano. Sana yung nagdadala ng mga kakosa namin, di pagbutihan ng pagdadala, di ba? Yun lang eh. Ang mga karancho, mga kalugar, sana iwasan yung riot-riot, wala pa pala.
Masyado maingay.
Tumawag tayo sa Panginoon Diyos na lang. Paligtas tayo sa kapahamakan. Ang tumagal pa buhay natin. Inainaan natin eh, di ba? Yung mga pala natin, di ba? Kung ako, nagbagong buhay na eh. Ha?
Ako nga po pala si Pasaway, isa ako sa mga nagbahagi at sa mga nauna, nagbahagi ng istorya ko sa Tatung Kalye. Maraming natuwa sa akin, mga lalo na mga kaibigan ko rito, mga tropa, mga tropang nakasuporta. Minsan nga kahit nasa ibang daanan ako eh, hindi ko kilala eh, tinatawag ako, "Pasaway, lupit mo idol," nga ganun pa ako, mga kabataan. Nakita ko na sa TikTok kuya. Ganun nila ako, mga kabataan dito. Kasi kabataan ngayon, marami mapupusok, mga makukulit. Eh, parang iba yung dati, tsaka yung ngayon eh. Sa amin kasi dati, hindi batuan, sakan talaga, barilan. Eh ngayon, kabataan ngayon, batuan, sukan, eskwela, nag-aabangan. Pero isa lang ang masasabi ko sa mga kabataan, huwag kayong maging mapusok, tandaan niyo yan. Hanggat bata kayo, maging mabait kayo. Huwag na huwag kayong maipag-away, huwag na huwag kayong magdodroga, huwag na huwag kayong magmamariwana. Bakit yan? Sundin niyo lahat ng sinabi ko, para sa inyo yun. Kasi baka balang araw, pag di niyo sinunod yung sinabi ko, baka sabihin niyo, nakulong ka, tama pala sinabi ni Pasaway. Punta pala rito sa kulungan, di ba? Nasa huli yung pagsisisi. Nasa inyo na yun kung di niyo susundin sinabi ko. Kasi ako, dalas ko eh. Dalas ko hirap doon eh, grabe. Hirap. 5 Pasko, 5 bagong taon, nabot ko ron. Yun, 5 birthday ako ron. Mahirap. Lalo pag wala kang dalaw talaga ron, mahirap. Sasabay ka lang talaga sa kung ano yung pagkain doon. Marami akong nakuhang aral doon. Naging pino yung galawan ko paglabas ko rito eh. Marami ko natutunan doon. Doon ko natutunan yung proper. Siyempre, bawal ka sumagot sa mga nanunungkulan doon eh. Hindi ka para saan doon.
Galang, no?
Oo, paggalang doon. Sunod ka lang ng sunod kung ano yung pinapasunod nila. Kaya yung malawak yung utak ko rin ngayon dito sa labas. Ayun pa rin, ito pa rin, tuloy-tuloy pa rin. Spotter pa rin ako. Doon pa rin ako kumuha ng pang araw-araw ko na ano, pangkain.
Dito sa bilyaran.
Yung sa bilyaran.
Papamarehas ka na rin ngayon.
Mga
Dati pa naman eh, no?
Hindi na ako gumagawa ng ano.
<laughs> Talaga.
Nang-iiskoba, matulog, mga lasing.
Oo. Oo.
Dati ganyan ako eh. Pag may lasing dyan, abang ako, lalo pag Sabado. Kasi pag Sabado, sahod ng tao eh. Abang ako dyan sa mga beer house dyan, oh. Mga lalabas lasing. Ihatid ko kunyari, iskobahin ko na yun. Dudukutan ko. Minsan, natutulog na sa daanan. Baon lang ako, blade lang. Gagalunin ko lang yung bulsa nun, no. Nakamaong, hirap dukutin nun eh. Gagalunin mo lang yung bulsa nun, makuha mo na yung ano. Ganyan dati lakad ko. Pagsisihan ko din na di pala tama. Kasi para sa pamilya lang pala iuwi niya, na-iskoba ko pa. Ano, di na ako parang gumawa ng ano eh, yung ganon. Manlalamang ako ng ibang tao. Hindi. Kaya, ayun nga, gaya ng sinabi ko nung una, mas masarap ano, kumain pag yung pera mo galing sa tama, nasa maayos. Sa labas, yung mga magkaibang pangkat, wala namang away yan sa labas. Pero yung sa loob, ayun, mahirap dun. Boryong din kalaban dun eh. Kaya nagkakaroon din ng gulo ron. Sagian, sagutan, kaya nagkakagulo ron. Sana huwag tayo magkagulo, lalo na dyan sa loob. Kasi lahat tayo may laya pa eh. Lahat tayo may laya pa. Dasal lang, ganyan, dasal lang lagi. Ilang na makaampi natin sa kulungan eh. Dasal eh. Wala akong pinagsisihan sa tattoo. Wala akong pinagsisihan. Miski isa. Kasi ito na yung gusto ko eh. Ito, may kukwento pala ako. Yung bata ko kasi, nakakulong sa San Juan ngayon. Kagrupo rin, Temple Street din. Kaya, syempre, doon ako galing. Nagsisisi, umiiyak na. Na ba't ganun? Ganun siya napasok. Di niya akalain. Oh, di talaga akalain niya magaganon siya eh. Sinabihan ko na rin yung mga yun na mahirap. Ayan, gaya niyan, dumating sa punto na ganun. Sisi siya, tinawag niya ako agad. Tulungan ko siya. Oh, sige. Sa mga kabataan, sundin niyo yung mga lahat ng sinabi ko ha. Huwag kayong gagawa ng kalokohan. Mahirap, makulong. Tandaan niyo yan. Nasa huli ang pagsisisi. Kaya may pag-away. Hindi kayo maliligaw pag napanood niyo to. Tatong Kalye ni Boss. Papasalamat din ako kay Sir na dito, hanggang ngayon, dito pa rin ako sa bilyaran. Pinatuloy niya ako, Sir Jim Seba. Pasalamat ako dyan. Saka sa mga kasama ko, yung mga tropa ko, ano, lagi nandito, sumusuporta rin, mga naglalaro. Mga players ko rito, mga all goods, mga pepper aura, estudyante, bawal. Sa lahat ng viewers at nanonood, suportahan natin yung Tatong Kalye. Sobrang lakas na ito.
Masasabi ko lang sa mga nangungulungan ngayon, alam niyo naman kung gaano kahirap ang buhay. Hindi kagaya ng dating pangungulungan natin. Huwag na natin pairalin yung pangkat, pairalin natin yung puso sa bawat isa. Kapayapaan para sa pamilya nyo, sa pagbabago. Lahat naman tayo may pagkakataon. So sana, yung pangungulungan nyo eh, magkaroon ng kabuluhan na kagaya ko. Dati rin akong katulad nyo. Pero nung naisip ko na Yung istorya natin magiging pangit sa mata ng mga bata eh. Kaya kailangan, paglabas natin, bigyan tayo ng pagkakataon ng gobyerno, ng Diyos, para magbago, baguhin natin yung ating pamumuhay patungo sa katahimikan at kapayapaan. Sa mga batang mahilig mag-riot, huwag niyo bigyan ng sakit ng ulo yung mga magulang niyo. Kasi yung nararamdaman, kung kayo sakali masaktan, ay mas higit na masasaktan ng magulang. Ganun kayo kamahal ng magulang. Kaya sana, ang ipakita niyo sa magulang niyo hanggat bata po kayo, makatulong kayo sa hanap buhay kung ano, mag-aral kayo maigi. Lalo sa panahon ngayon, ang pag-aaral ang kailangan. Computerized na tayo, kaya huwag na tayong mag-riot mga bata. Walang maitutungo sa ating kagaya ko. Ang ganda rin pangarap ko sa buhay ko, kaya lang nabarkada ako. Walang nangyari. Nung magkamali man ako, huli na lahat. Kaya sana mapapayo ko lang sa mga kabataan na mahilig mag-riot, troublemaker, mag-aral tayo mabuti para sa inyo rin yan, hindi para sa magulang niyo. Nung lahat, binigyan ako ng pagkakataong mga ng chairman namin, kinuha akong tanod, tapos nagtatricycle ako, double job. Iyan ang buhay ko ngayon. Dahil nga gusto ko rin magbago. Gusto ko magpakita ng tama sa mga anak ko para maging halimbawa sa kanila. Kaya yun sana may paano ko sa mga kapwa kong magugulang na galing sa loob, gusto nyong magbago, pakita nyo sa anak nyo para tularan ko kayo. Mga kasama, yun lang. Mabuhay tayong lahat. Suportahan niyo po yung Tatung Kalye. Huwag niyo po kakalimutan, lalo sa mga kaibigan ko dyan. Maging sa Santa Ana, Paco, lahat, basta lahat na nakakilala sa akin, suportahan itong Tatung Kalye. Maraming salamat sa inyo.
Kayong mga bata, huwag niyo nang tahakin pa yung dinanas namin. Sana huwag niyo nang isipin yung mga riot-riot, away. Sana magsama na tayo ng maayos. Lalo na sa pangkat, sana peace time na tayo. Tigil na natin yung putukan. Huwag na tayong ano, yung riot-riot. Suportahan yung Tatung Kalye, gaya nung ginawa nila sa akin.